Okay, hello mga sir. Meron tayong uh, Honda Click version three. nine plus na yung kilometer nito.
Nine
nineteen?
nine six.
nine six? nine six pa lang yung kilometer nito mga sir. Every uh, one thousand palit ng langis, pero nagbabawas pa rin. Kunti na lang daw yung kanyang ano, natatanggal. At uh, ito, nung tinanggal na natin yung kanyang ano, cylinder head, makikita naman natin yan. Makarbon siya tapos basang-basa dito sa may ano, sa may carbon deposit. Matik po yan na ano, na kumakain na siya ng langis. Kaya ang lakas magbawas ng ano, ng langis kahit every one thousand kilometer nagbabawas na kaagad. At uh, yung block niya may tama. Uy. Ayan, may gasgas. Ayan, may ano, may hairline na na guhit. May hairline, hairline siyang dalawang guhit na medyo malalim. Kaya ang lakas magbawas ng langis. Nakadepende yan mga sir sa langis na ginagamit ninyo mga sir. Lalo kung daily use, uh, medyo gamit na gamit, talagang ganyan po yung mangyayari. Kaya napaka-importante yung uh, langis natin na ginagamit dapat mas maganda. Para iwas tayo sa ano. Napapansin niyo yung langis niya at sa ibabaw ng cylinder head, totally hindi maganda yung oil na ginagamit. Masyadong maitim. Kaya ngayon, uh, magpapalit tayo ng cylinder block, piston, piston ring, valve seal, gas, gasket. Pinaka-importante yung gasket. Ayan, dahil nakikita tayo yung, ano, yung cylinder head at uh, makarbon. Kaya kailangan natin linisan. Lalong-lalo na yung exhaust. Sobrang carbon yan, kaya ginagamitan niya ng, ano, ng mini grinding para matanggal yung carbon. Tapos susunod natin yan, lilihain natin yan sa patag. Tatanggalin natin yung ano, yung mga uh, itim-itim, mga bukol-bukol. Yan, dito, lilihain natin yan. Yan. Kaya ngayon, uh, papalit tayo ng valve seal dyan. At yung block, papalitan natin to. Kasama yung ano, piston, piston ring. Ito yung kanyang piston. Makinis pa. Kaso nagbabawas na isama yan lagi yan kapag once na nagpapalit tayo ng ano, ng block. Kaya umiyak. Ano yung may lamay?
Uh, operation room.
Yan, ganito naman yung ano, connecting rod. Yan, okay mga so, ayan, napalitan natin ang bagong block. Yan na yung lumang block niya.
May salpak ko na yung piston. Ayan, ito na yung bago nating ano, piston mga sir. Okay, salpak na natin yung ano, bagong block. Tapos uh, bago nyo isalpak yung mga sir, yung pinaka-liner ng block natin at saka yung piston, lalagyan nyo siya ng langis. Purpose, purpose ng para dyan. Purpose nung ano, yung langis ng pag-apply natin sa piston saka sa block, yung hindi magasgasan yung bagong piston natin saka yung bagong block. Yan, ito na yung bagong block natin saka bagong piston. Na-install na natin. Tapos mamaya, lalagyan natin yung sprocket cam chain natin saka yung gasket, chain guide, at yung cylinder head naman. Ayan, nilinisan pa natin mabuti yan para iwas sa uh, uh, loose compression, hindi maghalo yung langis. Kaya dapat malinisan natin mabuti to. Ito yung pinaka-importante, dapat nalilinisan mabuti to. Yan, ito mga sir, hugasan na natin to at nalinisan natin. Yan, marker lang naman to. Diha yung gamitin nyo na one thousand. Kuskus nyo sa ano, sa flat para ano, uh, lapat na lapat siya. Tapos ito na yung mga valvula niya. Yan, nalinisan na rin natin. Tapos yung valve seal, magpapalit tayo dyan. Saka ito mga sir, huwag nyo kakalimutan to. Kapag once na tinanggal nyo to, ito yung uh, napaka-importante na, na dapat nalalagyan natin ng sealant. Kasi pagka once na tinanggal nyo to at hindi nyo nilagyan ng sealant, asahan nyo po yan, magli-leak. Kala nyo nasa head cover lang yung problema. Yun pala nandito. Kaya mauulit kayo uli. Kakalasin nyo uli yan, magtatap overhaul kayo uli dahil lang dito. Kaya dapat double check nyo ito mabuti. Kasi tinatanggal natin to dahil nga pagka kinuskos natin to, andito yung tornilyo, hindi natin makukuskus kung hindi nyo tatanggalin yung dalawang tornilyo. At dito yan naka-trade. Lagyan mo na yung bagong, bagong valve seal. Ayan, bago na yung valve seal niya.
Gawa kasi ginagawa yan dyan.
Ayan, tapos na natin assemble yung cylinder head. Nagpalit na rin tayo ng uh, valve seal, dalawa. Kasama kasi lagi yan sa pinapalitan natin kapag ka once na nagtatap overhaul tayo.
Tapos sa timing, kapag magta-timing naman kayo, dapat yung piston nasa ibabaw. Kapag ka nasa ibabaw na yung piston, mayroon kayong makikita dito sa may magneto na kailangan nyong itapat. May guhit yan. Dahil kalawang na yung ano niya, magneto, halos hindi na siya makita. Itatapat nyo rito. Diyan. Tapos dito. Doon naman, sa ano, makikita nyo, pag ganun pa rin. Yung mga dati ko na rin ginagawa pag nagta-top dead. Ito mga sir, malapit nang matapos. At uh, ipapasabay ni customer na yung magneto na i-repaint na natin. Lagyan na natin yung water pump, throttle body, cover, tapos magneto. Ito lang yung kulang niyan. Sasabay na natin yung, ano, yung repaint ng magneto kasi totally sobrang ano na. Uh, nine six pa lang yung kilometer nito. Ganito na yung magneto niya. Sobrang kalawang na. Ni nga yung guhit ng ano, timing mark, hindi na natin makita. Kaya i-repaint na natin yan para malinisan na rin. Yan. Bago natin ito paandarin mamaya, i-reset muna natin to. Kasi nagkalas tayo ng mga ano, mga sensor para makuha natin yung tunong-tuno.
P W D na nga unang dito.
Ayan, lalagyan na natin yung ano, yung magneto niya. Lalagyan na rin natin yung langis, coolant. Na-repaint na rin natin yung magneto niya. Tapos yan, lalagyan na natin yung upuan. Siyempre, ida-diagnostic tools natin, ida-diagnose natin para sure na sure ball. Uh, magmamatch yung T P S at saka yung E C U natin. Yan, wala naman check engine. Ibig sabihin, wala tayong nakalimutang uh, sensor. Yan, nag-start na. Ayan, na-diagnose na natin. Okay na yan. Basta ano, ang uh, R P M natin mga sir, one thousand five hundred plus two hundred dapat yung ano, yung idle speed natin. Pag nag-ibaba ng one thousand five hundred kasi mamamatay-matay na yung makina, hindi na siya nakatuno, mabilis pang masira yung sigunyal ninyo kapag mababa yung minor. Okay, break na natin. Yung cover, saka yung upuan, ayan, pwede na makauwi si sir. Ito pala yung kilometer niya mga sir. nine six fifty-six. Kumakaya na siya ng langis.
Okay, ito naman sir, ibalik na natin yung uh, upuan at uh, pwede na lang makauwi si sir. Yan, kapag uh, ginawa nyo lahat, ibang, iba't ibang langis na yung ginawa nyo, pero nagbabawas pa rin, kahit na one thousand na yung sinip ninyo, nagbabawas pa rin, matik yan. Kailangan nyo na magpalit ng piston, uh, block, piston ring, valve seal, yan yung mga papalitan. Okay.